Mag-a-abroad ka pa ba? Pagbalik mo ng Pinas?
Ah, hindi na.
Hindi na.
Okay na ako kasi at least meron ako naipundar kahit papaano. Yung unti-unting patak ng gripo, at least continue na yung sinasahod ko eh. Okay na sa akin yun. Hindi na isang buhos. Sa isang buhos kasi maraming tapon.
<laughs> Ang ganda nun ah.
Number one na negosyo talaga kung may pera ka. Maliit ang kita sa apartment pero continue naman, awa ng Diyos. Productive sa tagal mo dito kasi pag hindi ka naging productive, ma-realize mo lang pag nando ka na sa Pilipinas. Ah, bakit kaya gawa ano, ang dami kong pera dumaan sa kamay ko, ba't walang nangyari? Yun ang pinakamahirap na fail kasi sa daming dumaan sa yung pera, hindi ka nagpahalaga, ikaw rin ang talo. Pati yung kinabukasan mo talo. Unahin palagi yung ipon. Hindi naman kasi habang buhay nandito sa abroad at hindi naman habang buhay malakas ang katawan mo.
Magandang umaga. Good morning. Ohayo.
Good morning.
Kinakabahan na to eh. Cheers. So, meron akong gustong interviewin ngayon. And itong taong to, actually nakatrabaho ko na siya dati. Isa siyang trainee dito sa Japan. Gusto kong i-share yung kwento niya from being a factory worker sa Pinas and then factory worker naman dito sa Japan. And nakikita ko talaga siya na ano eh, na winning sa buhay ba. Kumbaga, and gusto kong i-share yung mindset niya sa inyo na kung paano ba ang magandang approach sa pag-abroad, sa pagtatrabaho. First, kilalanin muna natin yung aking guest for today.
Ako nga pala si Alan, 33 anyos, nagmula ng Cavite. Napalad na ipadala dito sa mother company namin, gawaan ng forklift.
So, ganito, Lan. Gusto kong i-share mo, paano ba yung naging approach mo sa pag-abroad? Kumbaga, so parang magbibigay na rin tayo ng advice. Pag nag-abroad kayo, dapat ganito yung approach niyo, dapat ganito yung mindset ninyo.
Bago kayo umalis, kausapin niyo yung pamilya niyo, final na decision. Kung ano yung goal niyo sa buhay. Kailangan kasi may goal. Para kung sakaling mag-fade, okay lang.
Nagtagpo yung parang ano, opinion namin sa isang bagay. 'Di ba sabi nila sa buhay walang shortcut. Pero actually meron, 'di ba?
Meron.
<laughs> Meron.
Number one, meron.
<laughs> Pag
Shortcut sa buhay kasi mentor. Kasi mentor, nandun na kasi sila eh. Yung kumbaga, buod mo sa nakikita mo yung actual at pinagdaanan nila. Kasi iba na yung matandang mentor eh. Kumbaga mentor, to, igaguide ka niya sa tamang daan. Wala na yung pasikot-sikot. Mahirap kasi yung dumaan ng pasikot-sikot. Matagal makarating sa sa pupuntahan. Pero kung may mentor ka, dire-diretso lang ang flow. Madali. Madali yung makaipon, number one. Pag kayo mag-abroad, number one, ipon. Ipon is number one. Huwag yabang.
Huwag yabang kasi yun ang talaga nakakaano, fail yung yabang.
Oh.
Unahin mo na ipon. Unahin mo muna yung kinabukasan bago yung kasalukuyan. Kasi pag inuna mo yung kasalukuyan, nauuna yabang. Iba kasi yung isipin mo yung future. Halimbawa, paano pag ako umuwi na? Paano halimbawa matapos ng kontrata ko? Pag hindi mo inisip yun, wala. Uuwi ka ng luhaan. Kasabihan ng luhaan na ang tagal mo sa abroad, wala ka naipon. Ang tagal mo sa abroad, ba't iyan lang? Hindi naman sa totally fail kasi nakapunta ka ng ibang bansa. Kasi marami nag-expect na gusto pumunta ng ibang bansa, hindi makapunta. Kasi sa dami ng... Kaya nga hindi ukol, hindi bubukol. <laughs> Pero ano, talagang kailangan ano, decided ka na sa isang taon na to, makaipon ka ng konting pera. Yung iipunin mong pera, kailangan magpo-produce ng konting pera din kahit papaano. Halimbawa, tumanda ka. Sa akin, ang ginawa ko, ano lang, konting ipon, awa ng Diyos, nagkasundo kami ng, ayun nga, pamilya. At saka ano, na hindi naman ako habang buhay na andito. Kasi pag hindi ka naging productive, ma-realize mo lang pag nando ka na sa Pilipinas. Ah, bakit kaya ano, ang dami kong pera dumaan sa kamay ko, ba't walang nangyari? Yun ang pinakamahirap na fail. Kasi sa daming dumaan sa yung pera, hindi ka nagpahalaga. Ikaw rin ang talo. Pati yung kinabukasan mo talo.
Ano ba yung mga example ng mga yabang na act or galawang yabang ng isang OFW?
Ang yabang kasi isang OFW, magpo-post. Meron akong mamahaling gadget.
<laughs> Oo.
Number one, gadget. Eh, paano naging sabing yabang? Ano yun eh, oo nga, nabili mo sa pera mo naman, pero isipin mo dapat, paano pag tumagal? Paano pag ako umuwi?
Hmm.
Wala na to. Ano to, bababa yung halaga.
Hmm.
Yan. At saka yung ano, ang yabang na tinatawag eh.
Hmm.
Mahilig mag-post.
Hmm.
Meron akong ganito, meron akong ganon.
<laughs>
Nung una, nakakapag-post ako pero na-realize ko parang mali eh.
Hmm.
Kasi nangyayari sa mata ng nasa Pilipinas o nasa ibang abroad na matatagal na dito, sila hindi nakakapag-post ng ganon.
Hmm.
Yung ano ba, may bago akong sapatos, may bago akong gadget, may bago akong damit. Pero isipin mo muna yung ano, may ano ka lang dito, may lead time, <laughs> hindi ka habang buhay. Unahin mo muna talaga number one, ipon. Kasi ang yabang, hindi mauubos yan. <laughs>
<laughs> So, ano ba yung naging buhay mo, Lan, bago ka nag-Japan?
Ano ko, isang ano lang, isang common factory worker.
Mm.
Pagkatapos ng trabaho, ayun, natulong sa pamilya, sa magulang ko, at sa kapatid na ayun sa bukid.
Mm.
Yun, magsaka, kung ano-anong pagkakakitaan na ano, kasi namulat din kami sa tatay namin ng ano, eh, hindi lang po pwede yung isa lang ang pagkakabuhayan mo. Hindi lang isa yung kailangan pagkakitaan mo ng pera. Kailangan kasi may plant 1 ka, plant 2, may plant 3.
Ang galing.
Kumbaga, source of income is better 'pag marami.
Multiple, no? Multiple source of income, no? Ang galing, ah.
Kaya doon ko nakita yun sa mindset ng tatay ko na ano, hindi hadlang yung mahina, yung mababa yung ano mo,
Education.
education. Kasi ang tatay ko grade 3. Pero ano, eh, doon ko nakita sa kanya yung ano, kumbaga hindi naman sa pagmamayabang, nakikita mo kasi yung ano, eh, hindi siya nagpa-underdog.
Mm.
Underdog siya tingnan pero wala, eh, mabigat.
Mm.
May laban, yung katwiran niya palagi, hindi siya mayabang.
Mm.
Ano lang, compatible lang siya sa buhay bago ang katwiran niya palagi, makatulong, number 1 sa pamilya niya at saka sa ano, yung kinabukasan, di yung palaging, oh, may pera akong ganito kalaki, kumita akong ganito kalaki, gagastusin ko lahat, 50%.
Mm. Mm.
Hindi siya gano'n. Lagi iniisip niya, paano yung anak ko, paano yung dadating na henerasyon. Palaging kinabukasan niya yung ano, doon na namin na ano yung mindset na gano'n.
Ano yung kaibahan ng being ng isang factory sa Pinas compare sa factory worker dito sa Japan? Maliban sa sahod, ah.
Dito kasi ang factory worker dito, mas maluwag. Mas maluwang gumalaw. Kahit sabihin mong hindi ka nakakaintindi ng Nihongo, ako totally hindi ako masyadong nakakaintindi pero hirap ako magsalita. Dito naman kasi iba naman yung salita, hindi naman English, eh.
Mm.
Nihongo kasi yung ano nila, native ano, word.
Mm.
Mahirap kasi.
Mm.
Pero hindi mo magiging dahilan yun para sumuko. Kailangan laban lang.
Mm.
Mas madali kasi yung magtrabaho dito kumpara sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi pressure, kumbaga may mga output. Dito may output pero hindi ka naman sabihin mo pinipressure, kunin mo yun, kunin mo 'to, gawin mo yan. Hindi naman sila nagbibigay ng gano'n na ano, pinipressure ka.
Mm. So parang hindi pala totoo yung sinasabi nila na maluwag sa Pinas then mahigpit dito sa Japan, no?
Depende sa siguro na lang sa company kasi sa company namin medyo maalwa naman. May target na ano, na kaya mo naman pero sa Pilipinas kasi medyo medyo pressure ng konti kasi sa Pilipinas nandun sa atin yung mga Pilipinong Mentality is yung ibagsak ka, sisiraan ka, oo, meron yun.
Mm. Oo.
Ang mga Hapon naman tiwala naman sa amin yun, eh, kasi nagagawa namin ng maganda yung produkto at madali madali kami matuto daw, yun palagi nilang comment sa trabaho.
Hmm. So, iba talaga 'pag Pinoy, 'no?
Iba ang Pinoy sa ibang lahi, eh.
Hmm. Ano naman yung mga ginawa mong investment sa Pinas?
Yun, apartment. Oh,
Wow, yay. <laughs>
Ano lang, tatlong room at ano, mga konting hayop.
Hmm.
Baka, kasi yung baka hindi basta-basta natutulog. Ba ano, hayop, yun lang, konting hayop lang, hindi naman malaki.
Hmm.
Ang katwiran ko, at least merong bumalik sa'kin kaysa sa walang bumalik kasi 'pag gamit walang babalik, eh.
Hmm.
Sasakyan wala rin babalik.
Oo.
Ang kailangan bumalik sa'kin kahit papaano 10%, 20%, okey lang sa'kin yun kasi merong bumalik sa pinaghirapan ko. Mas mas gusto ko yun kaysa nakikita na porma lang.
<laughs> <laughs> Galing, ah. Ba't mo naisip, although napaka-basic na question 'no, tsaka na basic din na actually ang apartment, pinaka-basic na investment na idea talaga yan, eh. Pero maraming nahihirapan, eh. Ba't mo naisipan na or ginawang goal na pinagsikapan mo talaga na makabuo ng apartment?
Tulungan namin ng ano, ng isang mentor ko, yung kapatid nga ng tatay ko na tiyuhin ko na nagme-mentor sa'kin na isa rin siya na nag-push sa'kin na kailangan mong mag-ipon 'to, huwag kang tumulad sa mga nag-abroad, umuwi ng walang nangyari.
Hmm. Hmm.
Kumbaga may nangyari kasi opportunity na makapunta ka na dito sa ibang bansa, eh, opportunity na yun.
Oo, oo. Kahit papaano 'no?
Ang tingin kasi nating mga Pilipino, yung makaipon ka, iba yung makaipon ka, yung maka-investment ka ng bahay.
Hmm.
Kumbaga parang ang bahay hindi masyadong ano, eh, investment kasi tinitirhan mo, eh, walang pumapasok kahit konting pera.
Hmm. Hmm.
Kailangan kasi tumatanda ka, walang napasok sa'yo ng pera.
Hmm.
Kasi sa amin, eh, malapit kami sa industry kaya apartment is ano rin, maganda ring pagkakitaan.
Ah, sabagay depende rin pala siya sa location 'no?
Sa location, kung ano yung magandang nakikita mo na opportunity na magbibigay sa'yo ng pera kahit hindi ka na mag-abroad.
Oo. Hmm.
Yun lang kailangan kasi, eh.
Maganda yung output mo, Lan. Oh, ako kahit na ano, kahit nandito ako iba yung situation ko. Ano yun, kumbaga napaka-educational nun, motivational din at the same time. Kaya sobrang salamat, 'no?
<chuckles>
Salamat, salamat. 'Di ba ganun lang, ganong simpleng usapan lang. Then, 'di ba pinagtimpla ko lang naman siya ng kape, eh, pinahiram ko lang din yung sarili kong ano. Pero sa gantong occasion lang, then meron kaming mase-share na kahit na konti, eh, and then if ever na ma-apply niyo sa buhay niyo, at least, 'di ba, Okay na yun eh. Kaya sobrang salamat sa pagpapaunlak ng sa aking imbitasyon. Mag-a-abroad ka pa ba? Pagbalik mo ng Pinas?
Ah, hindi na.
Hindi na.
Okay na ako kasi at least meron ako naipundar kahit papaano. Yung unti-unting patak ng gripo, at least continue na yung sinasahod ko, eh, okay na sa akin yun. Hindi na isang buhos. Sa isang buhos kasi maraming tapon.
<laughs> Ang ganda nun ah.
So kung halimbawa na yun nga, apartment, konting hayop, yung pagkakakitaan, may source of income ka kahit papaano.
Oo.
Malaking bagay yun. Continue pa rin yung tulo ng gripo.
Pero pagbalik nyo, required pa rin kayo na magtrabaho, di ba?
Oo, Oo, magtatrabaho pa rin.
Magtatrabaho ka pa rin? Continue.
Hindi naman tayo porket kumikita ng konti, titigil na. Ang buhay hindi natigil, ang gastos hindi natigil.
Correct, no?
Continue, continue pa rin.
Ang pinaka-importante, oh, balik ka na sa trabaho mo, plus meron ka pang napundar, di ba?
Maging humble lang.
So, na ano na.
Oo, yun. Pag kinumbate mo, mas nakakatuwa kasi kumpara sa dati, walang-wala. Kailangan mo talagang company, company. <chuckles> Walang mangyayari.
Empleyado ka lang, no? Kumbaga,
Sobrang baba ng ano, ng sahod.
sahod sa Pinas. May isingit lang ako bago tayo magtapos, no? Di ba dati na-mention mo sa akin na may bisyo ka?
Oo.
Oo.
Iwas bisyo rin dapat pag kayo nandito sa ibang bansa. Sabong, sugal, yun lang naman bisyo ko. Tsaka inuman, inom.
Paano mo naman nakokontrol yan?
Wala, na-realize ko na wala rin naman kasi mangyari eh. Magsusugal ka, manalo ka, marami kang kasama.
<chuckles>
Libre, oo, totoo yun.
Oo.
Pero pag ikaw natalo, ikaw rin ang magsasakripisyo.
<laughs>
<chuckles> Ikaw rin pa rin magbabayad, pera mo pa rin yung nilabas mo. Totoo yun. Maraming nagsusugal sa Pilipinas, pag nanalo, maraming kaibigan. Pag ikaw natalo, mag-isa ka na lang. At saka ano, tulong na rin yung ano, manood ka na lang sa mga, habang nandito sa ibang bansa, mag-isip ka na lang ng pwede mong pagkawilian, yung manood ng mga meron kang matutunan kahit papaano.
Sabagay, no?
Yung mag-a-advise sa'yo na kahit na sa simple, 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes, okay na yun. Kahit daw makakapulot ka ng kahit sabi mo butel-butel, okay na yun. Kaysa magsugal ka, wala eh.
Nagbibigay ka naman ng mga pera sa ano? Kunwari, pare, pautang naman, mga ganyan. <laughs> Mga ganyang text galing sa Pinas.
Ah, pili lang. Kasi hindi naman tayo namumulot ng pera dito, yung nakatwiran ko. Doon mo makikita yung minsan, nandito ka lang sa abroad, kaya ka lang chinachat. <chuckles> Oo, totoo yun.
<laughs>
Nangyayari yan, marami yan.
Oo.
Na kamustahin ka, nandito ka na. Pero nung nandun ka sa Pilipinas, nung pagala-gala ka lang kasabay ng tambay, yung ordinary lang buhay mo.
Oo.
Wala, wala ka, tae ka lang dyan sa mga yan.
<laughs> <laughs> Ang galing, galing. Salamat, salamat Lan. Napaka ano, napaka para sa akin ano yun, hindi lang para sa kanila, para sa akin din ano rin yun. Kumbaga educational ano rin yun.
Last message ko?
Last message mo sa kanila?
Ano lang, piliin nyo lang yung taong makakatulong sa inyo sa goal nyo. Yung mentor, pamilya, unahin palagi yung ipon. Hindi naman kasi habang buhay na nandito sa abroad at hindi naman habang buhay malakas ang katawan mo. Piliin mo yung magbibigay sa iyo ng maganda sa kinabukasan kaysa kasalukuyan. Ang kasalukuyan, ngayon lang yan eh. Ang kinabukasan hindi natatapos.
Till next time, no? So, ingat sa flight mo pabalik ng Pinas. Then, well, 4 years ka rin dito, no? Kaya,
Kahit nihongo wa karanay.
oo, pero survive ka pa rin, no?
<laughs>
Hindi lang survive, kumbaga panalo ka na talaga kasi
Isa ako sa kahit naman yung ano namin, yung manager sa Pilipinas na natutuwa rin sila kasi nakita nila na, oh, si ganon, si ganito, si halos sa lahat sa mga nag-abroad. Kumbaga nakikitang yung napundar mo na kumikita kahit papaano. Kahit sabihin mo nagtatrabaho ka pa rin sa company, at least iba pa rin yung may extra income. Meron kasi yung umasa sa ano, sa isang income lang.
Nung ano kasi, nung kumbaga ako pang in charge dito kay Alan, gumagawa kami ng regular check sa mga room nila. And yung mga sinabi niya na ano, <laughs> yung room kasi ng ibang mga trainee na kasamahan niya, pagpasok mo, ang gara, ang daming sapatos, talaga ganun-ganon, ang daming gadgets, baga. Then pagpasok ko naman sa room niya, <laughs> wala, walang wala. Tapos pag oras ng galaan, siya sa bahay lang. Pero sa mga inuman naman, simpleng inuman, nandun naman siya. Kumbaga nakikipag-bonding naman siya. And then, ang palagi niyang katwiran, ako, one ano lang to, one time, kumbaga, oo, one time, big time lang ang pag-abroad.
One time, big time lang kasabihan.
Kaya nung narinig ko yun, itong taong to, balang araw interviewin ko to bago umuwi ng Pinas. And salamat ulit. Okay? <laughs> Salamat ah. Ingat na.